Ayaw nyo ayusin yung laro ha. Dito magsosolo tayo pero kukuha tayo ng challenger dito sa mga random.
Naka-challenge ka, Boss W4knu. Bossing! Boss! <laughs> Tidets.
Dahil nakilala tayo ng S5 guys, siya i-challenge natin sa 30 kills.
To, Boss Wak, ilang ano pa? Ilang kills pa? 20 kills?
Wala nang 20 boss, 30 kills na. So pag nagawa mo, meron kang 3,300 pesos.
30? Mataas yun, Boss Wak. Baba mo kaya 20 kills, Boss Wak, para maangas.
Ano kasi ni swerte?
Yeah, 30 kills. Tatry ko.
Pamasko na talaga yan guys sa makakagawa, no? 3,300, ang laki na nun.
30 kills ang potek. Gusto ko yung kopra mo, Boss Wak.
Kasama mo sila Gildark.
Boss, kahit walang kills, basta panalo.
Hindi, kaya ni Idol yan par. 30 kills lang yan eh.
Bakit Bruno, tol?
Wala ako dito kinakain na.
Ah,
Ngayon na, 1 kill na ha. 1 kill na, Boss Wak. Tayo na yan, boss. Wait lang, wait lang, boss. 5 seconds. Okay. Bossing. Ay! Okay na. Ah! Uy, nakadraw ka.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Uy, bumalik. Pre, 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 pre. Oh, shit. Uy. Yan na, pre.
Eto, tol.
Nakadraw na yung mga...
Ay, shit! Ah! Oh!
Napakaswerte ng bida par, nabuhay pa yung Harley doon.
Ito, kalkal, oh.
Mukhang ako yata makakagawa ng 30 kills guys ah.
Ayan na, patay na kay W4knu. Puking ina mo. Patay ata to, pre.
Eh, walang
Go, go. Ay. Okay na. Okay, bigay na nga yan. Patay ata to yan. Oy! Oh, sir! Pamatay ka. Wala na buhay, pre! Patay mo, Boss Wak. Yan na, mukhang ikaw mananalo sa challenge mo, ah. <laughs> Ayos ba yun, Boss Wak? Pwede ano?
panalo mo.
Yan, ang bilis tumakbo niyan. Tara, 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 tara. Ang ina, ano yun? Patay yan, pre. Uy, Red Gods to, yeah.
Ito lang ang trabaho ko, mampo-food trip lang ako sa buyout. Sayang, dapat pala Bruno na lang binigyan natin guys.
Papatay kayo niya, tol.
Ano, matay ka, animal. Ay, gago to. So, shadow ko. Sana, patay ka na. No.
4 kills na siya guys.
Uy, bossing! Huwag ka nandyan, boss. Yan, 25 na lang. Pasko na. Uy, uy. Ah. Uy, boss. Akin na lang to, boss. Nice one, boss. Uy, sinabi ko ba mag-farm ka? Animal ka? Wala. Lapit na to, boss. Patay ata sa atin yung boss walk. Na parang ganito. Aray ko, sinaksak ako, par. Abangan namin tong content mo, boss, ha? Ayun na. Ang tawag doon, Harley the Flicker. Yeah. Uy, akin yung boss! Lord ba tayo, guys? Tara, Lord na tayo. Para kahit di makuha, panalo.
Mukhang may nangyayari na. 9 kills na siya guys. Kaso dito, nag-lord sila eh.
30 gods. Ay, patay na yan. Boss Wak, wag muna. Uy! Pusong gulo mo, hindi inabot, par. Ay, inabot. Nice one. Silip nga isa dito. Ay, puta, exciting ka na ba, ay? Ah! Patay ka rin, Martis. Ano tungo mo, Lynch? Kinaiis mo. Tangina mo. Stun mo nga yan, yung Bruno dyan. Hindi na, boss. Aray ko. Huwag na, Lynch. Ano yun eh.
Ha? Charge mo phone ko mamaya. Club.
Hmm.
Sana all.
Lang pala.
Hmm.
Naiinitan na ako. Ikaw kasi, inano mo ko kanina.
<laughs> Yeah, boy.
Nagkaanuhan na yata sila idol doon ah.
Okay lang yan, boss.
<laughs>
<coughs>
Gagi, ano yun?
Uy.
Naka-speaker kayo, boss. Baka nakakalimutan nyo.
Oy, tumutok na, tol.
Oh, tumusok na raw. Magkatusok ka na, mga bossing.
Pre, barbecue ako. Ang hirap pag nasa harap yung Martis, pre.
Pag-ikayin. Patay, ang animal. Quality ka, boss.
Kagi ka.
Gago dito par, natalangka ako. Hindi ko napindot yung nature, pre. Sayang, patay pa sana sa akin yung Bruno.
Flicker.
Ikot-ikot lang.
Wala.
Uy, may Bruno. Gago, may Matilda. Patay yata ako ah.
Ay, ulti na ata siya, pre. Patay, patay, MM. Push niya, pre.
Tol, wag niyo pauwiin, tol.
Tara, Lynch. Di na uwi, pre.
Mas mahalaga daw star talaga guys. Kaya ayan, 12 kills lang ang inabot ni tropa. Pero nice try pa rin, idol. Sayang kung hindi sana nila inend, no? Sayang ang papremyo guys. Wala na naman nakagawa. Diba, nice game sa mga nakampit na kalaban. Sheesh.